Naistorbo naman ang traffic sa bahagi ng Commonwealth Avenue sa Quezon City dahil tatawid daw si Vice President Sara Duterte. Nag-viral ang video na yan.
Pero sabay-sabay itong itinanggi ng kampo ng bise at ng Quezon City Police District. May sinibak ding pulis dahil sa insidente. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard dela Peña.
Kontrobersyal ang 55-second video na ito na ipinost ng dating congressman na si Teddy Casino. Ipinadala raw sa kanya yan ng isang dating miyembro ng militar. Sa video, makikita ang mga motoristang pinahinto ng mga pulis sa bahagi ng Commonwealth Avenue. Ang dahilan niyan, may tatawid daw na VIP o very important person.
Wala. Sino?
Si VP. Saglit lang po.
VP Sara. So sinara niyo yung Commonwealth para dumaan si VP Sara.
Saglit lang po, saglit lang. Dadaan lang po, dadaan lang. Kukrosss lang po, kukrosss lang po.
Wow.
Ang lalaking nagtanong, agad ibinalita
Kukrosss lang po siya, saglit lang po.
Ko-cross si VP Sara, sinara niyo yung Commonwealth.
sa mga motorista ang paliwanag ng pulis.
Ko-cross si VP Sara, sinara niyo yung Commonwealth. Alright, sige. Ko-cross si VP Sara. Si VP Sara tatawid, kaya tumigil muna tayo. Tigil muna tayo dahil tatawid si VP Sara, ha? Ingat lang. Wala pong magagalit. Si VP Sara po tatawid lang.
Walang detalye kung kailan nangyari yan, pero sumagot agad ang Quezon City Police District Station 14 kung saan nagtatrabaho ang pulis na nasa video. Paliwanag nila, kung ibabase sa video, ang uploader ang nagbanggit ng pangalan ni VP Sara. Kung babalikan niya ang video, VP lang ang sinabi ng pulis. Pero umoo rin naman siya nang tanungin ng uploader kung si VP Sara nga.
Si VP. Saglit lang po.
VP Sara.
Giit naman ng QCPD Station 14, nag-overreact lang ang pulis dahil sa maling impormasyong narinig niya. Nagkaroon daw ng kalituhan at kakulangan sa judgment. Paglilinaw ng QCPD, walang engagement si VP Sara sa Commonwealth Avenue. Nagsorry rin sila sa bise. Sabay sinibak sa pwesto ang pulis na sangkot sa viral video. Sa kabila niyan, hindi naman itinanggi ni QCPD District Director Brigadier General Redrico Maranan na may mga naabala nga motorista. Humingi rin siya ng paumanhin sa publiko at kay VP Sara. Sa inilabas na statement ng Office of the Vice President, giniit nilang walang kinalaman si VP Sara sa traffic na idinulot ng pagpapasara ng QCPD sa bahagi ng Commonwealth Avenue. Hindi raw iniutos at hindi kailanman iuutos ni VP Sara sa law enforcement bodies ang anumang makakaabala sa publiko. Kasinungalingan aniya ang nasa viral video. Panawagan ng OVP, panagutin ang lahat ng responsable, kabilang ang nagvideo. Ayon naman sa PNP at MMDA, may mga pagkakataon din talaga nagsasara ng kalsada para sa mga matataas na opisyal ng bansa na may importanteng mga lakad.
Nag-e-extend tayo ng courtesy, lalong-lalo na sa Pangulo, sa pangalawang Pangulo, dahil may security concerns yan.
Kailangan talaga bigyan sila ng way na dire-diretso yung kanilang convoy dahil nga may laging naandyan yung banta sa seguridad nila.
VP Sara. So sinara
Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.